Guys, gandang umaga. Maghugas ako ngayon. Tingnan nyo, sobrang daming hugasin dahil ngayon lang kami na kabili ng tubig kasi walang ano dito, walang agos ang tubig. Yan. Sobra. Ano ko? Saan ko pa ito pamlagay itong mga hugasin? Sobrang, sobrang dami. Grabing hugasin. Hindi ko na alam kung anong nangyari sa hugasin na to. Grabe. Dikik, dili man na, ma, ano, hindi ko na ma-carry-carry ang hugasin. Ano ko lang. Bot! Maning, hugasan. Sabot. Lagot ko basta damo na kayong hugasan. Ay, kay, mat lang. Apoy, manghugas ta sa hugasan. Grabe hugasan, guys. Duha ra may mga on, pero ang hugasan. Bot. Lisod din mo ay tubig. Langga!
Oh.
Hugan mo nga ako dito ng bar.
Ano yan?
Sabon na bar ba?
Sabon na bar.
Hugan mo ko dito.
Bakit yung sabon na panghugas? Ayaw mo?
Hindi, ito, Silbi. Damo kay naghugasan.
Bar talaga?
Oo. Muta na pamangyod na siya, oy.
Ano pa?
Nabot na na diha. Tarungan na pagbutang, hindi na mga kuan.
Ano pa?
Na.
Ito na?
Nira. Abi kay hugasan, oy.
Busin na? Okay na ako. Ang balde na yan, oh. Gamitin mo yan natin yan.
Oh.
Oo, ano yun?
Kunin mo ang cellphone, be.
Ayan, sarap mo.
Para i-charge mo, lubat na yan.
Patayin ko na to.
Mm-mm.